Ay, sugod naman dahil na, no? Hello guys, mag ay magtagalog na ko. Sa YouTube na ko i-upload no. Hello guys, may parcel akong dumating ito. So buksan natin. Unbox ba tawag nito? Unbox. So mag-unbox tayo ng parcel. Happy yarn. Ay. Ay, by kuan nila ay siya. By in- individually pack. Apat. Apat na piraso. Isa, dalawa, tatlo, apat. Buksan natin. Ay, na siya. Sudlan lang. Ay.
Ay, size ah.
Ano siya? Terno na pajama. Uy, dako ka dako kaayo do.
X L man eh. Saan na? two X L na? X L man eh. Na two X L ako ang mga
two X L. two X L.
Sa pag Sa pa
So, itry natin. X L. Ito siya. Pajama. Ipon ba? Shh, dili mahilabot. Laki. Ito yung, ito yung pajama niya.
Na? Size na kita ko.
Ha? Tapad ta. Ano? Kadali.
Ay, bala.
Pero, kuan ba man? Ang pungit kampon.
Ay, ko.
So, ito na siya. Okay. De, dito ka be? Kaya mo kuan ko dere. De, dito ka be? Kaya mo kuan ko dere.